Hello guys, gagawa tayo ng colander guys. Yan, ang live na to guys. Yan, umanda na yung electric fan na yan. Ayan, hawakan natin yan, oh. Live na yan guys. Ayan. Live na yan, live. So, ayan guys, panoorin niyo. So, ito, nag-connect tayo. Okay guys, yan yan. Maniwala kayo guys. So, i-tester natin. Ayan. Live yan guys, live. So, nag-wiring tayo. Marami pa tayong gagawin ito guys. May ilaw pa sa ano, sa labas. Ito naman guys sa circuit breaker. Tingnan ito. Para sa aircon to guys.
Okay guys, connect natin to. All around tayo guys, pwede tayo lahat-lahat. Ayan. Ayan guys, mayroon na. May kuryente na tayo. Ayan. Okay.
Ako lang di sinamahan ng cover. Walang cover to guys. Dapat may cover to. Okay, thank you. So dito yung ilalagay yung ano, yung aircon. Dito guys. O paano ang diskarte natin dito. Ayan. So mayroon na tayong electric fan. Ayan. Magana na yan. So guys, maglalagay pa tayo ng ano dito. Mayroon pang outlet tayo dito. Dito. Mag-outlet pa tayo dito. I-connect natin dito. So kulang-kulang ng ano, kulang-kulang ng outlet to yung bahay na to. Ayan. Ayan guys, may bala pa tayo. Ayan. Okay. Laglag na. Ayan, may bala tayo. Laglag yung bala natin. Pang isang bala lang tayo guys, isang bala ka lang.
Ayan, nagpa-firing din tayo. Ayan. Bala yan guys. Guys, ikakabit yung aircon. Ayan ko kung magkakasya yung aircon dyan. So, kailangan pa ng ano, brace. Kailangan may brace pa yan. Ito yung sa aircon. Ito dito natin ilalagay yung aircon. So, tamang-tama lang yung mag-ano pa tayo nito ng ano, para mag-heat siya. I-heat pa natin yun guys, ang aircon. Ayan, so bukas na yung matatapos to. Kasi lagyan pa natin ng ano, lagyan pa natin ng kuhan yung aircon ng frame. Ayan guys, thank you, maraming salamat.